Pansin ko nga medyo mabaho na yung loob ng sasakyan. Grabe, amoy ano na siya, kulob. Pero don't worry kasi meron tayo nito odor remover and antibacterial. So mapapabango nito yung loob ng car natin at malilinis niya talaga kasi antibacterial na siya. 99.9% yan, mga sisi ko. Meron tayong dalawa dito, isang lemon and itong isang cedar cologne. So ito munang lemon yung gagamitin natin. So, kailangan itodo muna natin yung aircon, then ilagay na natin to. Madali lang naman siyang i-open, ipe-press lang natin ng todo to para mag-lock siya. Then, ayan, kapag okay na, iwanan na lang natin siya sa loob ng sasakyan at hintayin na lang natin maubos. Hindi lang to sa sasakyan pwedeng gamitin kasi pwede rin siya sa loob ng bahay, sa kwarto, sa sala nyo, sa kusina, sa CR, kasi maganda siya, antibacterial and odor remover na siya. So, mawawala talaga yung masamang amoy na gusto nyong mawala at malilinis talaga yung mga bahay nyo or sasakyan nyo dito. I think tapos na. Tignan natin yung sasakyan kung ano yung nangyari. Ayun, tapos na nga yung usok niya. Grabe, sobrang bango nung pagbukas ko pa lang ng pintuan. Sobrang bango, amoy ano siya, lemon. Kasi ito yung ginamit natin, lemon siya. Sobrang mapi-feel mo talaga na malinis na yung loob ng car mo. So ayan, hindi na siya umuusok. Ganun lang siya kadaling gamitin.